MSSD BARMM, at your service.
Assalamualaikum at magandang araw, mga kabangsamoro. Tinungo at kinamusta ng MSSD key officials ang mga benepisyaryo nito sa isinagawang simultaneous field visits sa mga munisipalidad ng Parang, Panamao, Patikul, Maimbung, Indanan at Jolo sa probinsya ng Sulu nitong nakaraang July 15, 2025.
Ang nasabing field visit ay pinangunahan nina Deputy Minister Ustadza Noraini Tan Lim, Director General Attorney Muhammad Muqtader Estrella, Director Zoraya Masakal at Chief of Staff Attorney Lizelle Mones. Kasama ang mga provincial at section heads, focal persons at program implementers, personal na kinausap ng delegasyon ang mga benepisyaryo ng iba't ibang programa ng MSSD upang alamin ang kanilang karanasan, mga kinakaharap na hamon at mga mungkahing makakatulong sa pagpapabuti ng serbisyo ng ahensya. Kabilang sa mga nakapanayam ng mga opisyal ay mga persons with disabilities na benepisyaryo ng Kalinga para sa May Kapansanan Program, mga batang ulila sa ilalim ng Kupkop Program, mga solo parents sa ilalim ng Dakila Program at mga estudyanteng benepisyaryo ng Angat Bangsamoro Kabataan Tungo sa Karunungan o ABAKA Program. Binisita rin ang mga benepisyaryo ng Unlad Pamilyang Bangsamoro Program at mga para-social workers ng Lingkod Pamayanan para sa Kapayapaan Program. Dinalaw rin ng mga opisyal ang mga Child Development Centers o CDCs sa ilalim ng Early Childhood Care and Development Program upang siyasatin ang mga pasilidad at iba pang operational needs ng mga child development workers. Bukod sa community visits, nagsagawa rin ng courtesy calls ang MSSD sa mga tanggapan ng mga lokal na pamahalaan upang higit pang mapatatag ang ugnayan sa pagitan ng mga LGUs at ng ahensya sa pagbibigay ng serbisyong panlipunan. Ang nasabing field visit ay bahagi ng First Management Committee o MANCOM meeting ng MSSD para sa taong 2025, kung saan nagpulong ang mga key officials upang talakayin ang pagpapalakas ng social services, pagrepaso ng implementasyon ng mga programa at paghahanay ng mga plano para sa higit na makabuluhang pagtugon sa pangangailangan ng mga mamamayang Bangsamoro.
At yan ang ating update mula dito sa Jolo, Sulu. Sa ngalan ng MSSD Regional Communications Team, ako po si Juday Lokman ng Bangsamoro Muna, MSSD at your service.
MSSD para sa Bangsamoro.